Pak! Ah! At eto mga lodi, ang pinakamalalim. Ayan mga lodi ko. Ah, pak! Mapapakanta ka na lang ng Mahal kong Maynilad. Good day mga lodi ko ay. May papakita ko sa inyo. Lalo lalo na ito mga katrabaho ko, mga katoda ko, mga tricycle driver. Eto mga lodi, tingnan nyo mga lodi ko ay. Ah, ayan mga lodi oh. Ang bearing. Wow. Kalog na, sira na yung aking bearing mga lodi ko ay. Kalog na lodi ang bearing ko sa side wheel. Pero mga lodi, wala pa akong pambili o budget pagbili ng bearing mga lodi ko. Pero mga lodi, alam niyo ba kung ano ang mga dahilan kung bakit kumakalog agad ang ating bearing? Bibigyan ko kayo ng dahilan, tatlong dahilan kung bakit madaling kumakalog ang bearing natin dito sa side wheel, sa unahan at sa hulihan ng motor. Eto mga lodi, una, hindi natin nilalagyan ng grasa ang bearing. Kailangan yan, palagi natin i-check up. Palagi natin nilalagyan ng grasa ang ating bearing mga lodi. Pangalawa mga lodi, mahilig tayong mag-overloading. Yung punong-puno na yung tricycle natin mga lodi. Isang dahilan yan. Kasi ang bearing natin sa motor, unahan at hulihan, at dito tayo ay maliit lang. Tapos kakargahan natin ng ilang tao, overloading mga lodi. Madali talaga masira ang bearing natin. At yung pangatlo mga lodi, eto, isang dahilan kung bakit madaling masira ang ating bearing. Tara mga lodi, puntahan natin mga lodi yung sinasabi kong dahilan kung bakit madaling masira yung ating bearing. Tara, let's go! Move! At eto na nga mga lodi ko, ipapakita ko sa inyo ang isa sa mga dahilan kung bakit nasisira ang aming bearing sa tricycle. Eto mga lodi, tingnan nyo. Eto mga lodi, ang lubak. Ayan mga lodi ko, eh, oh. Grabe yan mga lodi. At hindi lang yan mga lodi, pati itong mga pinaghukayan ng Maynilad.
Ayan mga lodi oh. Ayan. Ah. Eto pa. Pak. Ah. At eto pa mga lodi ko ay. Ayan pa. At eto mga lodi, ang pinakamalalim dito. Ayan mga lodi ko ay. Ah, pa. Ayan pa mga lodi. Ayan. Pak, pak. Ewan ko lang hindi masira ang inyong bearing to mga lodi ko ay. At hindi lang yan mga lodi. Eto pa. Ang dami. Ayan oh. At yun lang nga mga lodi. Yun ang dahilan. Yun ang isang dahilan kung bakit nasisira ang aming bearing. Kaya mga lodi, kung araw-araw yung dadaanan niya mga lodi, mapapakanta ka na lang ng Mahal kong Maynilad, na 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 ni na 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 na, Maynilad. <laughs> Okay mga lodi, hanggang dito na lang. Bye-bye!